Ayan, good morning, good morning po mga idol. Biyahe muna tayo. Kasama ko yung bunso ko yun. Oh, di ba? Samahan nyo kami sa aming biyahe mga idol.
At ayan na nga mga idol, bago tayo umalis, syempre, ipadlock muna natin ang ating bahay. Kasi walang maiiwan dito mga idol. At ayan na nga mga lodi, go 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 na tayo mga lodi. At ito na nga mga idol, ang lugar ng Xevera Mabalacat. Napakaganda naman talaga dito mga idol. Tahimik na lugar, walang pakialamanan. Kaya ako mga idol, maging, naging masaya ako dito sa lugar na to. Ito talagang bagay na bagay sa mga anak ko, sa aming pamilya. At ito na nga mga idol, lalabas na tayo ng Xevera Mabalacat dahil tayo ay magtutungo sa Barangay Anunas. Ako po ay may asikasuhin dahil magbabayad ako ng kuryente at saka tubig yung ginamit pa namin nung nakaraang buwan. Kailangan namin bayaran para yung nakatira naman hindi sila maputulan mga idol. At ito na nga, biyahe-biyahe na tayo. Ma- medyo madilim-dilim pa kasi maaga kami umalis ng anak ko para hindi masyado mainit ang biyahe namin mga idol. At dito na nga tayo mga idol dumaan sa perimeter sa Clark. Dahil ito po yung daan na to na pinakamabilis, shortcutan po ito. Wala pong traffic dito mga idol. Tingnan nyo naman yung panahon, ang ganda-ganda. At dito na nga tayo mga idol. Ayan, pinamamata ko na yung motor kasi akala ko aabutan natin yung stoplight. Maka, makadiretso tayo mga idol. Dito pala yan sa harap ng S M Clark mga idol. Ayan, hindi tayo umabot kaya ang ginawa natin, stop na lang tayo. Baka makabangga pa tayo mga idol. Mahirap na. At ayan na nga mga lodi, nung nag-green na, go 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 na tayo. Dito na tayo mga idol sa Fields Avenue, kung saan maraming ibong Adarna na ang nandito mga idol. At ayan na nga, malapit na tayo. Nandito na tayo sa tulay ng Barangay Anunas. At sa wakas, nakarating na rin tayo sa Barangay Anunas. At ito na nga mga idol, magpapark lang tayo ng motor at sa
A few moments later.
At ito na nga mga idol, tanghali na tayo, pauwi na kami ng bahay dahil gutom na kami mga idol ng anak ko. Dahil tinanghali na kami ng uwi.
Kaya mga idol, dito na lang tayo sa Jollibee mananghalian mga idol dahil gusto talaga ng bunso ko dito. Kinukulit niya ako na Jollibee raw, Jollibee.
Uy!
Okay mga idol, magpark muna tayo ng motmot natin at tayo ay papasok na sa loob ng Jollibee. Ito na nga mga idol, tingnan nyo naman, agad si Jollibee bumugad. At binuksan kami ni Manong Guard.
Ano sa'yo?
At yan si Manong Guard parang tulala talaga.
Ma'am, ano nga C three, isa. Dine-in. At saka, hindi, at saka isang ano, two-piece chicken.
Drinks po nila, ice tea.
Coke. Yung large, no? Tapos, hindi.
May spicy po sa two-piece chicken.
Tapos pakibigyan ng extra rice, no?
Ilan po?
Isa lang. May ano kayo? Ice cream kayo?
Po?
May ice cream? Dalawa. Yung small lang, no?
Sir Baboy?
At ayan na nga mga idol, bumabanat na yung bunso ko dahil siya ang unang binigyan ng pagkain niya, nahuli na yung sa akin mga idol. Kaya tara, kain na tayo mga idol. Tingnan niyo naman yung bunso ko. Gutom na gutom na yata. Ang kapal talaga na mukha. Jollibee pa ang gusto.
A few moments later.
Alright mga idol, sa wakas, nakarating na rin tayo. Grabe ang init sa biyahe.